Minsan kailangan ituro sa'yo ng mundo ang tama sa paraang masasaktan ka para tigilan mo na ang mali at malaman ang pinagkaiba ng dapat at hindi. Hindi lahat ng patama tungkol sa'yo, sadyang natatamaan ka lang kasi feel mo. Minsan may mga bagay na kailangan kalimutan na lang para maging okay ulit ang lahat. Yung panahon sa buhay mo na gusto mo nang sumuko dahil sa hirap, pero araw-araw, lagi kang binibigyan ni Lord ng panibagong lakas para lumaban sa buhay. Kalimutan mo na yung masasakit na nakaraan, hangga't nabubuhay ka, laban lang.